Of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada natin one time, the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ulo ng mga balita sa DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Arrest order kay Quiboloy, nilagdaan na ng Senado.
Headlines.
Dating pulis na isinasangkot sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon, ikinulong sa Senado matapos ma-cite in contempt.
Headlines.
Panibagong testigo laban sa umano'y pang-aabuso ng ilang mga sundalo sa kanilang mga asawa. Dati na raw lumapit sa mga otoridad, pero suporta hindi raw naibibigay.
Headlines.
Gobyerno dapat daw mag-observe sa magiging pagpapatakbo sa N A I A kasabay ng rehabilitation project. Pagtaas ng terminal fees posibleng mangyari.
Headlines.
Priority legislation ng Marcos administration, aaprobahan ng Senado at Kongreso bago ang Hunyo.
At liderato ng Kamara, ibinida na nagawa ang homework matapos ang one hundred percent approval ng L E D A C Priority Measures.
Headlines. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po yan ng Martes, March nineteen, twenty twenty-four. Kami inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
At sa detalye nating mga balita, opisyal nang naglabas ng arrest order ang Senado laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy matapos ang paulit-ulit na hindi pagsipot sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Inisyu ito isang araw matapos sabihin ng naturang komite na pinamumunuan ni Senadora Risa Hontiveros na nowhere near satisfactory ang inihaing tugon ni Quiboloy sa show cause order na ipinadala ng Senado. Ang arrest order ay nilagdaan ni Senate President Juan Miguel Zubiri at Senadora Risa Hontiveros. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, wala pang komento at reaksyon ang kampo ni Quiboloy.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ikinulong sa Senado ang dating pulis na sinasabing karelasyon ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Ang pagkulong kay dating Police Major Alan De Castro ay nangyari matapos siyang ma-cite in contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling sa pagdinig ng Senado. Diretsahang tinanong ni Senador Bato de la Rosa si De Castro kung totoo bang girlfriend niya ang nawawalang beauty queen, subalit mariin niya itong itinanggi. Pinanindigan naman ng N B I at P N P ang resulta ng kanilang investigasyon na nagpapakita na talagang may relasyon ang suspect at ang nawawalang beauty queen. Ayon sa mga ito, hawak nilang affidavit ng malapit na kaibigan ni Catherine na isa ring incumbent councilor sa isang bayan sa Pangasinan na nagpapatunay na magkasintahan ang dalawa. May mga larawan ding hawak ang mga otoridad na nagpapakita na magiliw sa isa't isa ang suspect at ang biktima. Sa huli, nagmosyon si Senador Robin Padilla na i-cite in contempt si De Castro na inaprubahan naman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Justice and Human Rights.
Lying before this committee. There is a motion to cite in contempt uh, Police Major Alan De Castro for lying before this committee, for not telling the truth. Any objection? Hearing none.
The motion is approved.
Tinig po yan ni Senador Bato de la Rosa.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, humarap na sa Senado ang isa pang ginang na umano'y biktima rin ng pang-abuso ng kanyang dating asawang sundalo. Kasama ni Missus Tessa Los Reyes Sevilla, ang asawa ng na-bypass na si Brigadier General Ranulfo Sevilla, nagbigay ng kanyang testimonya ang isang nagngangalang Gemini Baladad. Kwento ni Baladad, katulad ni Tessa, ay nakaranas din siya ng diumano'y pang-abuso mula sa kanyang dating asawang three-star retired military general, kung saan nakaranas siya ng tatlong beses na miscarriage. Ayon pa sa kanya, nakuha niyang lumapit noon sa mga otoridad, ngunit hindi umano siya nabigyan ng sapat na suporta at proteksyon sa paglaban sa kanyang dating asawa. Kaugnay nito, nilinaw niya na ang paglitaw niya kahit tapos na ito ay isang panghikayat sa iba pang kababaihan na kapareho nila ng sitwasyon na lumabas at magsalita laban sa kanilang mga asawang nasa A F P na walang ginawa kundi manakit. Nanawagan naman si Sevilla kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior na tugunan ang pang-abuso na nararanasan ng mga asawang babae at ng mga anak ng napakaraming mga military officers.
Drive Max, Balita, Balita.
Dapat daw matuto ang gobyerno sa San Miguel Corporation sa rehabilitation na gagawin nito sa Ninoy Aquino International Airport. Sa panayam ng Brigada News F M kay Filipino-Canadian economist Doctor Michael Batu, sinabi nitong dapat matutunan ng pamahalaan ang magiging pagpapatakbo sa paliparan ngayong bahagi na ng paghawak nito ang pribadong sektor.
What they need to do is to learn dun sa mga sa private sector on how this airport is being managed and run mm. para pagka na-turn over na yan sa kanila, eh mas seamless yung transition mm. at uh, mas mapagpapatuloy lang nila yung pagpapatakbo na maayos sa ating paliparan.
Samantala, binigyang diin din ni Batu na hindi kaya ng pamahalaan na i-rehabilitate mag-isa ang N A I A. Aniya, dahil sa napakarami ring paliparan sa iba't ibang panig ng bansa, hindi nakakayanin pa ng pamahalaan na tustusan ang lahat ng pangailangan ng mga ito.
Ating pamahalaan para matustusan pa nga yung mga pangangailangan nito, inangungutang pa, mm. you know? So within within the uh, within the government itself, hindi siya sufficient no, na makapag-generate nung nung kapital mm. no, na kinakailangan no, para ma-rehabilitate at maisaayos yung ating paliparan.
Sa huli, sinabi ng opisyal na maging handa sa posibilidad na pagtaas ng mga terminal fees kasabay ng nilagdaang P P P project.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinagmamalaki naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbagsak ng kaso ng human rights violation sa bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na halos bumaba ng fifty percent ang naitalang kaso ng paglabag sa karapatang pantao nitong twenty twenty-three kumpara noong twenty twenty-two. Ayon kay Marcos, patunay ito na ang patakaran na nagpapatibay sa demokrasya ng bansa, nakasaad sa saligang batas at patakaran na ipinagbuwis ng buhay ng ating mga bayani ay hindi hadlang sa pagpapatupad ng batas, kundi ito ay isang bahagi at hindi maaaring ipagsawalang bahala para lang makamit ang hustisya. Bukod dito mga kabrigada, ibinida ni Marcos ang patuloy na pagbaba ng index crime sa bansa. Noong twenty seventeen anya nakapagtala ng two hundred ninety-five thousand three hundred eighty-two na mga krimen, pero bumaba ito sa one hundred ninety-eight thousand six hundred seventeen sa panahon ng kanyang panunungkulan. Pero hindi anya ito rason para mapakampante ang pulisya sa pagbaba ng krimen sa bansa.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, priority legislation ng Marcos administration aaprubahan ng Senado at Kongreso bago ang Hunyo. Ang detalye po ng balita alamin natin kay Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Senado at Kongreso na maisabatas ang labinlimang priority legislation ng Marcos administration bago ang Hunyo. Tiniyak ito ni Senate President Migz Zubiri kay Pangulong Bongbong Marcos sa katatapos na Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting sa Malacañang. Kabilang sa mga panukala ang pag-amyenda sa Anti-Agricultural Smuggling Act o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, Self-Reliant Defense Posture Act, Philippine Maritime Zones Act, Real Property Valuation and Assessment Reform Act, Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System o ang PENCAS at ang Negros Island Region Act. Kasama rin ang Anti-Financial Account Scamming Act, Value-Added Tax on Digital Services, Amendments to the Government Procurement Reform Act, Blue Economy Act, Waste to Energy Bill, Mandatory Reserve Officer Training Corps o R O T C, and National Service Training Program o N S T P, Unified System of Separation, Retirement and Pension of Military and Uniformed Personnel, E-Government Act o E-Governance Act, at Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program Act. Sinabi ni Zubiri na labinlima sa mga panukala ang matatapos bago ang sine die adjournment ng Senado at ang natitirang walo ay maipapasa sa Hunyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Senate Majority Leader, ibinalitang naging matagumpay at mapayapa ang kanilang naging LEDAC meeting kasama si Pangulong Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Masayang ibinalita ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa kanyang pagbisita sa Senate Media na naging matagumpay, mapayapa at masaya ang kanilang naging mahabang pagpupulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Ayon kay Villanueva, masaya naman si Pangulong Bongbong Marcos sa kanilang naging performance sa Senado, lalo na sa ginawa nilang pagpapasa ng mga priority measures. Kaugnay nito, tiniyak ng senador na layunin na nilang maaprubahan sa Senado ang Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA bago ang darating na break. Alinsunod nito, ibinahagi ng senador na nasa period of interpellation na ito ng debate. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, liderato ng Kamara, ibinida na nagawa ang homework matapos ang one hundred percent approval ng LEDAC Priority Measures. Ang detalye ng balita alamin po natin kay Brigada Haji Kaaminio. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ni Speaker Martin Romualdez na naaprubahan na sa Kamara ang lahat ng priority measures na tinukoy ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na mas maaga ng tatlong buwan sa itinakdang schedule. Sa ginanap na LEDAC meeting sa Malacanang, inihayag ni Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang labing siyam na panukalang batas na dapat sana ay sa Hunyo pa ang target. Kabilang sa mga ito ang amendments to the Anti-Agricultural Smuggling, Philippine Defense Industry Development Act, E-Governance Act, Military and Uniformed Personnel Reform Bill, Blue Economy Act, Department of Water Resources and Services, at amendments to the Government Procurement Reform Act. Naihabol din ng mababang kapulungan ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program at Create More. Sinabi ni Romualdez na patunay ito na proactive ang Kongreso at nakikinig sa pangangailangan at hinaing ng taong bayan alinsunod sa Philippine Development Plan at eight-point socio-economic agenda sa ilalim ng Medium-Term Fiscal Framework. Ibinida pa ng House Leader na sa dalawampung LEDAC priority measures, pito ang nilagdaan ni Pangulong Marcos bilang batas at tatlo ang nasa bicameral conference. Samantala, maging ang labimpitong priority measures na binanggit ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address noong nakaraang taon ay naipasa na ng Kamara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, twenty-one anyos na buntis, bigla nagsila ng sanggol sa loob ng tricycle habang patungo sa birthing facility. Brigada Christian Cabañas, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Di na nakatiis pa ang isang twenty-one anyos na babaeng nasa kaniyang kabuwanan matapos magluwal ng malusog na batang babae habang nasa loob ng tricycle galing ng Barangay San Ignacio patungo sana sa Trento Health Center dakong alas diyes ng umaga sa Trento, Agusan del Sur. Sa panayam ng Brigada News F M kay Rosemary Agustin, kasamang barangay health worker ng nasabing may kabuwanan na isang kilometro na lang ang layo sa dinalang birthing facility nang biglang lumabas sa puwerta nito ang ulo ng bata. Dali-dali niyang hinahawakan at inalalayan ang lumabas na bata hanggang makarating ito sa nasabing birthing facility. Ligtas naman ang mag-ina at kasalukuyang inaalagaan ngayon ng nasabing birthing clinic isang malusog na babaeng bata na may timbang na two point seven pounds ang iniluwal ng nasabing twenty-one anyos na ina. Ikokonsulta pa ng nasabing ina sa kaniyang kinakasama ang pangalan ng bata na wala noong mga panahon na kaniyang iniluwal ang bata dahil nasa trabaho ito noong mga panahong iyon. Ang malusog na babaeng bata ay pangalawang bibi na magkapareha. Lubos naman ang pagpapasalamat ng kaniyang mga kaanak matapos ligtas na nailuwal ang nasabing sanggol. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Christian Talimudaw Cabañas ng one oh five point five Brigada News F M, Trento, Agusan del Sur, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, nabiyayaan ng pagkain, water containers, grocery packs, vitamins, masks, shirts at bola ng pambasketball at volleyball ang mga nabiktima ng sunog sa Barangay siyete, Roxas City, Capiz. Ito ay sa tulong na isinagawang relief operation ng Malasakit Team ni Bong Go, katuwang ang lokal na pamahalaan nito. Samantala, nagpaabot din ng pakikiramay at financial assistance ang senador sa dalawang pamilya na namatayan dulot ng trahedya. Maalala, ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P, nasa mahigit tatlong libong sunog na ang naitala sa dalawang unang buwan pa lamang ng taon.
Drive Max. Umaangat. Umaangat na balita.
Sa ating uh, DriveMax, umaangat na kaalaman mga kabrigada. Alam nyo ba mga kabrigada kung ano ang sampung mga bagay na madalas ipinagsisinungaling ng mga kalalakihan? Maaaring hindi kayo sasangayon, pero ito ang lumabas sa pag-aral ng mga eksperto na nailathala sa Online Reader's Digest mga kabrigada. Una, madalas daw nagsisinungaling ang mga lalaki tungkol sa kanilang height o tangkad. Abay, madalas daw dinadagdagan. Pangalawa mga kabrigada, madalas din daw nagtatago ng feelings ang mga lalaki. Pangatlo, hindi rin daw nagsasabi ng totoo tungkol sa kanilang sexual performance. Pang-apat, hindi raw umaamin ng pagkakamali. Panglima, malihim tungkol sa mga bagay, tao o pangyayari na kanilang pinagpapantasyahan. Pang-anim mga kabrigada, madalas din daw nagsisinungaling ang mga kalalakihan tungkol sa kanilang mental state. Pang-pito, madalas hindi raw nagsasabi o nag-o-open up tungkol sa kanilang dating karelasyon o sa kanilang mga ex. Pangwalo mga kabrigada, madalas din nagsisinungaling ang mga lalaki tungkol sa kung ano ang kanilang ikinagagalit. Pangsyam, nagsisinungaling din ito At uh, hindi nila maamin-amin ang kailangan kung uh, kailangan kanila, kailangan ng mga partner. Sa madaling salita, hindi vocal gaano kahalaga ang isang tao. At pangsampo, mga kabrigada, madalas daw nagsisinungaling tungkol sa kung gaano kalaki o gaano kaliit ang kanilang kinikita o ang kanilang income. Sang-ayon man kayo o hindi, yan ang lumabas sa online survey sa one thousand three hundred na mga kalalakihan na tinanong at pinag-aralan ng Body Logic M D. Yan ang ating DRIVEMAX umaangat na kaalaman. Hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking laging umaangat.
DRIVEMAX Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Tampok sa ating Brigadahan One Tahanan ngayong gabi ang Brigadahan ng Brigada News F M Olongapo para tulungan ang mga pamilyang nawala ng tirahan dahil sa sunog. Pebrero ngayong taon, parang bula na naglaho ang pinaghirapang bahay, ari-arian at kabuhayan ng pamilya Abubot sa Barangay Santa Rita, Olongapo City dahil sa mapaminsalang sunog. Ni isang gamit ay walang naisalba ang tatlong pamilyang nagsisiksikan sa nasunog na bahay. Malaking hamon para sa kanila kung papaano sisimulan ang buhay sa gitna ng matinding kawalan. Ang tanging pinagpapasalamat na lang ni Nanay Rodora Abubot ay ang pagkakaligtas ng kanilang pamilya sa, nangra- sa nangyaring trahedya. Dahil sa nangyari, nagpadala ng tulong ang Brigadahan One Tahanan tulad ng bigas, mga gamit sa kusina, lutuan, damit at ilang pirasong gamit pang eskwela ng mga bata at kaunting cash. Hindi pa nagtapos dyan ang ginawang pagtulong ng Brigadahan One Tahanan dahil binalikan pa ng mga volunteers at donors ang pamilya Abubot upang ihatid pa ang karagdagang tulong tulad ng mga kumot, towel, tulugan at cash na magagamit sa iba pa nilang pangangailangan. Mula naman sa mga donasyon at iba pang tulong ay iniingatan ito ng pamilya at ibinibili nila ng mga materyales sa paggawa ng bagong bahay. Sa ngayon, unti-unti nang nakapagpapatayo ng bagong bahay ang pamilya Abubot, katuwang ang ilan nilang kapitbahay. Tunay ngang walang pagsubok ang di kayang solusyonan kung ito'y pagtutulong-tulungan nating harapin.
Lahat pong tumutulong po sa amin, maraming marami pong salamat. Natugunan niyo po yung pangangailangan ng aking mga estudyante, lalong-lalo po mga pagkain. Marami pong salamat sa inyo po, sa inyo lahat, sa inyo lahat.
Maraming salamat Brigada News F M Olongapo at sa ating Brigadahan One Tahanan Team. Ang Brigadahan ng Brigada News F M Olongapo ay isang inisyatibo ng mga volunteer nating kabrigada upang makapaghatid ng tulong sa mga nangangailangan nating kababayan. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na po napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama buong pwersa ng Brigada News F M Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong malingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pagkikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule, lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the